Marami sa mga may hika sa family, sa pamilya, meron din ibang may hika. Ako yung magulang may hika, may, may hika din yung mga bata. Pero yung childhood asthma kasi, karamihan ng mga bata nagkakahika. Pero pag lumaki sila, nawawala, no? Pero merong mga mangilan-ngilan na hanggang sa pagtanda nila, habang lumalaki sila, hindi nawawala yung hika eh. Ito, hindi mawawala yung hika. Pero wag, wag, wag sila malulungkot kasi maraming magandang gamot na ngayon para patahimikin yung hika. Maaaring hindi tayo sumpungin sa tamang pag-aalaga, tamang gamot, tamang pag-iingat. Yung iba taon bago sumumpong yung hika. Meron mga iba dyan, tatlo, apat na taon, hindi sinusumpong ng hika eh, kasi medyo maingat sila o yun, hindi sila ganong exposed sa mga triggers na tinatawag.
So, ano-ano nga ulit itong mga triggers at ano-ano mga gamot para sa hika?
<clears throat> Hika. Ah, yung triggers, ma, yun nga, no? Yung pag nagkaroon tayo ng trangkaso o mga viral infection, sipon, uh, mag, sinasabi ko sa mga pasyente, basta sumakit na lalamunan nila, medyo sinisipon na, medyo inuubo na, mag-ingat na, magpahinga na. Kasi pag lumala yung respiratory infection nila, sigurado susupong yung hika na yan. Yung mga na-expose sa sobrang alikabok, no? Yung sobrang usok, okay, like yung mga yung mga kababayan natin nagtatrabaho sa mga sitwasyon o sa mga trabahong medyo exposure sa alikabok, no? Yan, nahihika po yan. Um, yung biglang lamig, biglang init, pwede rin mag-trigger ng hika.
Hmm, ang gamot na binibigay sa hika.
Ah, may mga gamot dyan, marami, no? Um, yes, ah, may mga tinatawag tayong inhaler, yung hinihigop na gamot, yung mga salbutamol sa unang pang ano yan, pang biglang pampaluwag ng uh, paghinga natin.
Kahit mga generic lang.
Tapos meron may mga tinatawag na mga fluticasone, mga beta, uh, sorry, uh, budesonide, uh, mga inhaler din niya na kung tawagin eh mga pang-controller para hindi pabalik-balik yung yung hika. Kung hindi lang ma-afford yan, may mga tableta naman na magagamit tayo. Kung sa mga hindi maka, makabili ng mga inhaler, okay pa din naman may mga tabletang alternatibo para sa mga ano. So walang dahilan para hindi tayo makagamit. Kahit sa mga R H U, sa mga health centers, may mga gamot para sa hika.